Tatalakayin natin ang mensahe ng Psalm 42 para sa ating devotional na ito. Mahalaga ang inspirasyon ng Psalm 42 sa ating araw-araw na buhay, lalo na kapag tayo ay dumadaan sa mga panahon ng matinding kalungkutan, pagsubok o depression. Ang mga saloobin ng salmista na nagsasabing, "Bakit ka malungkot, o kaluluwa ko?" ay nagsisilbing paalala na ang kalungkutan ay bahagi ng ating buhay, ngunit hindi tayo dapat manatili rito. Ang salmistang ito ay hindi nagtatago ng kanyang emosyon. Ipinapakita niya sa atin na ang pagdaan sa mga mabibigat na oras ay natural. Ngunit hindi ibig sabihin na tayo ay mag-iisa. Sa kabila ng mga pagsubok, ang salmista ay nagsasabing magtiwala at maghintay sa Diyos, dahil siya ang tunay na pinagmumulan ng lakas at pag-asa. Ang mga salitang ito ay may malaking halaga, lalo na sa ating makabagong buhay, kung saan madalas tayong makararanas ng pagkalumbay, pagkabigo o paghihirap. Ang pag-apply ng mensahe ng Psalm 42 ay nagtuturo sa atin na hindi natin kailangang labanan ang lahat ng mag-isa. Sa halip, sa bawat pag-iyak at kalungkutan, kailangan natin maghanap ng lakas sa Diyos, magtiwala sa Kanyang plano, at malaman na Siya ang magbibigay sa atin ng pag-asa at kagalingan. Pakiusap ko lang na tapusin ninyo ang video hanggang dulo dahil aanyayahan ko kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa Ama upang magkaroon tayo ng solusyon sa kalungkutan o depression na bumibihag sa ating kaluluwa. Kung paanong ang usa ay nauuhaw sa mga batis ng tubig, gayon nauuhaw ang aking kaluluwa sa iyo, O Diyos, ayon sa Psalm 42:1. Bilang mga tao, dumarating ang mga panahon ng matinding pagkauhaw o pagkatuyot ng espiritu. Mga sandali na pakiramdam natin ay malayo tayo sa Diyos at tila nawawala ang ating lakas at pag-asa.
Ito ang isang sitwasyon na inilarawan sa aklat ng Psalms, partikular sa Psalm 42, kung saan ang mayakda ay nagsusumbong ng kanyang kalungkutan at pangungulila sa presensya ng Diyos. Ang mga salitang "nauuhaw ang aking kaluluwa" ay isang malalim na pagninilay na nagsasaad ng isang uri ng espiritual na gutom at pagkauhaw sa presensya ng Diyos. Sa pamamagitan ng Psalm 42, matutunan natin kung paano dapat maghanap ng kaligtasan at pagpapalakas sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok, kalungkutan, at mga panahong tila malayo siya. Ang mensahe ng salmong ito ay patuloy na mahalaga at makapangyarihan para sa ating panahon ngayon. Ang paghahanap sa Diyos ay hindi natatapos sa oras ng kasiyahan o tagumpay. Mas lalo pa nga itong mahalaga sa mga panahon ng paghihirap, pagkatuyot, at kawalan ng pag-asa. Isipin natin ang isang panahon sa ating buhay na tayo'y nakakaranas ng matinding paghihirap. Marahil ito ay isang sakit na dumapo sa atin o sa ating mga mahal sa buhay, isang pagkawala ng trabaho, o kaya naman ay isang matinding kalungkutan na hindi maipaliwanag. Ang mga pagsubok na ito ay madalas magdulot ng pakiramdam ng espiritual na pagkatuyot. Ang pakiramdam na tila wala ng laman ang ating kaluluwa. Parang isang lupa na walang tubig, na nauuhaw at naghahanap ng kasagutan. Tulad ng isang usa na nauuhaw sa tubig, ang ating kaluluwa ay naghahanap ng kasagutan sa mga tanong na bumabagabag sa ating isipan. Sa panahon ng kalungkutan at pangungulila, madalas tayong magtanong, "Bakit ganito ang nangyayari?" O, "Saan na ang Diyos sa oras na ito?" Ganito rin ang naramdaman ng sumulat ng Psalm 42. Sa kanyang kalungkutan, ipinahayag niya ang kanyang pangungulila at pananabik sa presensya ng Diyos, na siya lamang ang makapagbibigay ng tunay na kasiyahan at kalakasan. Isa sa mga pinakamahalagang mensahe ng Psalm 42 ay ang pagtawag ng ating kaluluwa na lumapit at maghanap sa Diyos. Hindi tayo tinatawag upang maghanap ng kasagutan mula sa mga material na bagay o mula sa mga maling direksyon, kundi sa presensya ng Diyos na siyang nagbibigay ng tunay na lakas at pag-asa.
Ayon sa Psalm 42 verse 2, "Ang aking kaluluwa ay nauuhaw sa Diyos, sa Diyos na buhay." Ang salitang nauuhaw ay nagpapakita ng isang kalikasan ng ating espiritu na hindi matutugunan ng mga bagay sa mundo. Sa kabila ng lahat ng pag-aari natin, mga relasyon at mga tagumpay sa buhay, walang alinman sa mga ito ang makapagbibigay ng ganap na kasiyahan sa ating kaluluwa, kundi ang presensya ng Diyos lamang. Ang kanyang presensya ang nagiging tubig na nagpapakalma sa ating mga kaluluwa at nagbibigay ng bagong lakas. Tandaan, si Jesus lamang ang makakapagbigay ng tunay na kapayapaan sa ating kaluluwa at espiritu. Si Tina ay isang babaeng nawasak ang puso matapos ang isang matinding breakup. Ang relasyon niyang ito ay ang naging sentro ng kanyang kaligayahan. Ngunit nang ito ay magwakas, nagdulot ito ng matinding kalungkutan at pagkatuyot sa kanyang buhay. Sa mga unang linggo, naramdaman ni Tina na walang saysay ang lahat ng bagay. Ang mga gawain, mga tao at mga aktibidad na dati niyang kinagigiliwan ay tila nawalan ng halaga. "Puno ako ng kalungkutan, pero wala akong makitang kasagutan," ang kanyang mga saloobin. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang paghihirap, napagdesisyonan ni Tina na lumapit sa Diyos. Sa kabila ng lahat ng tanong, nagdasal siya ng taimtim at nagsabi ng, "Lord, hindi ko alam kung bakit ako dumaan sa ganitong pagsubok, pero alam ko na kailangan kita." Ang bawat oras ng kanyang pagdarasal ay nagbigay ng bagong pag-asa at lakas sa kanya. Unti-unti, nahanap ni Tina ang kagalakan sa mga simpleng bagay, sa panalangin, sa pagsamba, at sa mga paalala ng Diyos sa kanyang salita. Sa kanyang paglapit sa Diyos, natagpuan ni Tina ang kaginhawahan na wala sa ibang bagay kundi sa presensya ng Diyos. Sa kabila ng mga tanong at hinagpis, ang Psalm 42 ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral. Ang tunay na lakas at pag-asa ay matatagpuan sa Diyos. Ang salmista, sa kabila ng lahat ng kanyang paghihirap, ay nagpatuloy na magsalita ng pag-asa sa kabila ng kalungkutan.
Ayon sa Psalm 42 verse 11, "Bakit ako nalulungkot? Bakit ako nagdaramdam? Sa Diyos ako'y may tiwala, siyang aking aasahan. Magpupuri akong muli, pupurihing walang humpay, ang aking tagapagligtas, ang Diyos na walang hanggan." Maraming beses sa ating buhay, ang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa ay dulot ng ating pansamantalang pananaw. Ang hindi natin nakikita ang mas malaking larawan. Ngunit ang pananampalataya ay isang pagsasalig sa Diyos na may kontrol sa lahat ng bagay. Sa mga panahon ng pagkatuyot, kailangan lamang nating muling magtiwala at maghanap ng lakas sa kanyang presensya. Ang Diyos na nagbigay ng buhay sa atin ay may kapangyarihang magbigay ng bagong sigla sa ating espiritu. Hindi lamang sa panahon ng kalungkutan at pagkatuyot natin dapat hanapin ang Diyos. Sa Psalm 42, makikita natin na ang pagnanasa at pagnanais na maging malapit sa Diyos ay dapat maging isang patuloy na proseso. Sa kwento ni Johnny, makikita natin ang isang taong tila nawalan ng pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan, natutunan niyang hanapin ang Diyos. Sa bawat hakbang, natutunan niyang magtiwala at umasa muli. Ang kanyang kwento ay isang patunay na sa gitna ng mga pagsubok, mayroong liwanag na naghihintay. Noong mga panahon ng matinding kalungkutan sa buhay ni Johnny, pakiramdam niya'y walang silbi ang lahat at siya'y nag-iisa. Madalas siyang mag-isip na wala na siyang pupuntahan at kahit na anong gawin niya, parang hindi niya kayang labanan ang bigat na nararamdaman niya. Isang gabing yon, habang naglalakad siya sa madilim na kalsada, may naalala siyang salmo, Psalm 42, kung saan ang salmista ay nagsasabing, "Bakit ka malungkot, o kaluluwa ko? Bakit ka nababahala?" Ang mga salitang ito ay tumimo sa puso niya. Tinanong niya rin ang kanyang sarili, "Bakit nga ba ako malungkot at magulo ang aking kaluluwa?"
Habang binabasa ni Johnny ang mga salita ng Psalm, naisip niya na hindi siya nag-iisa sa nararamdaman niya. Sa kabila ng lahat ng lungkot at kalungkutan, may Diyos na laging nandyan upang magbigay pag-asa. Ang salmista ay nagsabing, "Maghintay ka sa Diyos, sapagkat aking pupurihin siya, ang aking tagapagligtas." Doon niya na-realize na kailangan niya ring magtiwala at maghintay. Hindi niya kailangan labanan ang lahat ng mag-isa. Hindi niya kailangang madaliin ang paghilom niya, kundi kailangan niya lang magtiwala sa proseso ng Diyos. Habang tumatagal, natutunan ni Johnny magdasal at maghanap ng mga paraan upang mapanatag ang kanyang puso. Minsan, nagsimula siyang makipag-usap sa mga kaibigan, maghanap ng mga positibong gawain, at higit sa lahat, tanggapin ang sarili niya sa kabila ng lahat ng kahinaan. Ang mga araw na puno ng lungkot ay naging pagkakataon upang mas mapalapit siya sa Diyos. At doon niya nahanap ang tunay na lakas at pag-asa. Ayon sa Psalm 42 verse 3, "Panginoon, ipakita mo sa akin ang iyong mukha." Ang ganitong uri ng pagnanasa ay hindi lamang nagaganap kapag tayo ay sugatan o depressed, kundi sa lahat ng oras, sa mga panahon ng tagumpay, kaligayahan at kagalakan. Ang buhay Kristiyano ay isang patuloy na paglalakbay ng paghahanap at pagtanggap sa presensya ng Diyos. Hindi ito dapat makita bilang isang solusyon lamang sa mga problema, kundi isang relasyon na nagbibigay lakas at kagalakan sa bawat araw ng ating buhay. Sa mga oras ng pagkatuyot at pagdududa, katulad ng ginawa ng salmista sa Psalm 42, tayo rin ay tinatawag upang hanapin at magtiwala sa Diyos. Ang ating kaluluwa ay nauuhaw sa presensya ng Diyos. Siya lamang ang makapagbibigay ng tunay na kasiyahan, lakas at pag-asa. Sa ating paghihirap, hindi tayo nag-iisa, sapagkat ang Diyos ay nariyan upang magbigay ng bagong sigla sa ating espiritu at magbigay ng pag-asa sa kabila ng lahat ng pagsubok.
Kaya't sa kabila ng lahat ng ating pinagdadaanan, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Magtiwala tayo sa Diyos at patuloy na lumapit sa Kanya, sapagkat Siya ang ating tagapagligtas, ang ating pag-asa, at ang ating buhay. Maraming salamat sa panunood ng video. Mag-pray tayo ngayon. Aming Diyos, sa oras na ito ng kalungkutan at pagdaramdam, lumalapit kami sa iyo. Inilalagay ang aming mga puso at isipan sa iyong mga kamay. Alam namin na maraming pagkakataon sa buhay na pakiramdam namin ay nag-iisa kami. At ang bigat ng mga pagsubok ay tila hindi namin kayang pasanin. Ngunit sa mga sandaling ito, nais naming ipadama ang aming buong pagtitiwala sa iyo, na tulad ng sinasabi sa Psalm 42, hindi kami nag-iisa at mayroong pag-asa sa iyo. Panginoon, sa bawat luha at lungkot na aming nararamdaman, tinutulungan mo kami na maaalala na hindi mo kami tinalikuran. Bagkus, katulad ng salmista, kami ay tinatanong, "Bakit ka malungkot, o kaluluwa ko?" Upang kami ay magbalik loob sa iyo at muling makita na ang tunay na lakas at pag-asa ay hindi nagmumula sa mga bagay na nasa paligid namin, kundi sa iyo. Lalo na sa mga pagkakataong pakiramdam namin ay nawawala na ang lahat ng dahilan upang magpatuloy, nais naming maging matatag sa pananampalataya na ang iyong presensya ay patuloy na sumasa atin. Panginoon, sa mga oras ng matinding kalungkutan at kawalan ng pag-asa o depresyon, tulungan mo kaming makatagpo ng kapayapaan sa iyong mga salita. Na tulad ng salmista, matutunan naming magtiwala at maghintay sa iyo. Sa halip na mag-focus sa aming mga takot at pangarap na nasira, turuan mo kaming tumingin sa iyong kabutihan at pag-ibig na walang hanggan. Sa mga sandaling pakiramdam namin ay wala nang makikinig, maging sa mga oras na hindi kami makapagsalita, nalalaman namin na ikaw ay palaging nandyan, handang makinig at magbigay ng kaliwanagan. Ang kalungkutan ay tunay na masakit at minsan hindi namin kayang maghanap ng dahilan upang magpatuloy. Ngunit ikaw ang aming tagapagligtas at tagapagtanggol. Naway matutunan naming magtiwala sa mga plano mo para sa amin, kahit na ang mga ito ay hindi pa namin nakikita.
Sa kabila ng lahat ng nararamdaman naming pagkalungkot at kalituhan, lumalapit kami sa iyo ng may pag-asa. Alam na sa bawat araw na dumaan, ikaw ay magsusustento sa amin at magpapalakas sa aming kaluluwa. Salamat, Diyos, sapagkat hindi mo kami iiwanan tulad ng iyong pangako. Sa bawat pagsubok at anumang masakit, matutunan naming umasa sa iyong mga pangako na hindi mo kami pababayaan. Gamitin mo kami, Panginoon, upang magbigay pag-asa at kalakasan sa iba, sa mga taong dinaranas din ang parehong pakiramdam ng kalungkutan at pagiging mag-isa. Naway maging saksi kami ng iyong walang katapusang pag-ibig at malasakit. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas. Amen. Maraming salamat sa paglalaan ng oras para manalangin kasama namin, humuhugot ng inspirasyon mula sa makapangyarihang mga salita ng Psalm 128. Kung naantig ng video ang iyong puso at napagpala ka sa anumang paraan, hinihikayat ka naming mag-subscribe sa aming channel. I-like ang video at mag-iwan ng komento na nagbabahagi ng iyong mga saloobin. Ang pag-iwan ng isang malaking amen bilang komento ay isang napakalakas na paghihikayat sa aming lahat. Huwag kalimutang ibahagi ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ikalat natin ang mensahe ng pag-ibig at biyaya ng Diyos sa lahat ng dako upang magbigay ng kaluwalhatian sa ating Panginoon at tagapagligtas, si Hesukristo. Naway mapuno ng masaganang pagpapala ng Diyos ang iyong buhay ngayon at magpakailanman.